Pero grabe, no? Ayan, nakita nyo naman, no? Ito yung mga part na hindi nyo alam sa isang Cesar Montano, no? Na talagang hindi basta-basta tong movie. Minsan akala ng mga tao, artista lang si Tito Buboy na parang, oh, di, gagawin ko lang to kasi artista, aarte ka lang. Hindi, pinag-aaralan talaga yan at binubuwis din talaga ang buhay. Lalo na makakuha lang, makapagbigay lang ng magandang palabas para sa mga kababayan natin.
Totoo yun. At meron pa isang pelikula. After that, kasi that's, Jose Rizal was 1998. 1999, turn of the century, di ba? December kasi, sinali po lahat yun sa Metro Manila Film Festival eh. 1999, Muro Ami naman. Turn of the century yan, dahil 1999 papuntang 2000 na.
2000, millennium na.
Oo, eh December yun eh, Metro Manila.
Oo. Millennium.
So talagang papuntang daw, millennium na. So, 2002, ginawa ko po sa Miramax, Hollywood, yung The Great Raid.
The Great Raid.
Isa pa, buti na lang, ang training ko kay Direk Marilou Diaz-Abaya, ganun katindi na. Kaya yung sobrang tindi naman na pelikula, na akala ko ay napakasimple lang mo, Hollywood, kayang-kaya na. Eh, ano yun eh, war picture yun eh. Doon po sa Miramax, yung The Great Raid, ititrain, kasi, ano yan, pelikula, we are, ano, I played Filipino Guerrilla eh. It's a true story. Yun po ang pinaka-successful na rescue na nangyari noong World War II, 1945. Ito po yung time na the Japanese are starting to leave the country already. So may mga camp sila, yung mga Japanese.
Nagka-camp.
Isa na to, yung Cabanatuan. This is the camping Cabanatuan.
This is real story, ah. Yung Great Raid, ah.
Oo, true story to.
Great Raid.
Yes, oo. It came from the book Go Soldiers, written by Hampton Sides. American author yon. At meron din siyang The Great Raid in Cabanatuan. Dalawang books yan. Oo. So, parehong meron akong libro na yun. Binasa ko yun, The Ghost Soldiers and The Great Raid in Cabanatuan. Kasi yan ang pinaka-successful na raid na nangyari. So, ginawang pelikula ng Miramax.
Ito na yung Hollywood, no?
Oo, ito yung Audition ako dyan.
Hollywood. Ito yung movie.
Ako yung huli-huli nag-audition pa. Sabi ko, bakit? Wala pa nakukuha.
Napakarami pala. Ano nag-audition?
Oh, tsaka ang hinahanap nila ay si Pajota. Yun yung totoong tao yun, na Filipino yun, na Filipino guerrilla from Cabanatuan. Ang pangalan niya, Captain Juan Pajota.
Pajota.
Oo, kinagka-casting sila noon from New York pa. New York, LA, Australia. Nakarating pa ng Makati. <laughs> Nakarating pa ng Pilipinas, oo.
Hanggang Makati. Kasi talaga wala nakuha, ah.
Wala. Natataka ako bakit wala makukuha. Ang daming mga artistang Pilipino rin doon sa ano, New York, America.
Ibang bansa. Oh, yeah. Oh, mga ready na yun. Nandun na yun.
Oo. Sabi ko, bakit?
Isip ako. Eh, binigyan ako ng Diyos ng ano, ng tawag dito, ng wisdom.
Wisdom.
So sabi ko, accent. Eh, from Cabanatuan eh.
Batuan.
Cabanatuan din dapat accent ito talaga.
Oo.
Pinoy, pilit talaga Tagalog, matigas ang Ingles. Ika nga. So, tinigasan ko yung English ko sa audition. Nakuha ako.
Yun yung hinahanap pala nila na key point.
Yes, tapos nung nakita nila yung Muro Ami, na yung character ko doon, kalbo, ba, natuwa sila, gusto namin to. So, yun. Na nagustuhan ni Marty Katz, yan, Hudyo yan. And Bonnie Timmerman is casting director yan.
Director.
Babae to si Bonnie. Hudyo rin yan sa New York, based yan sa New York. Yan ang producer, casting director din, and ni ano naman, Denzel Washington. Oo, Oo, matindi lahat.
Denzel, bigat, bigatin, bigat.
Bonnie Timmerman yun. Oo.
Hindi rin naman- Hindi rin basta-basta rin naman kasi yung Great Raid eh.
Pinunta ko sa office niya yun.
Di ba? Yung casting.
Okay, eto ang training. Explain ko po sa inyo bakit mahirap. Bago po magsimula yung pelikula ng The Great Raid, may training na 2 weeks.
Ano yung training? Ano yung training?
May ang tawag nila doon boot camp.
Okay.
Sino ang nag-facilitate noon? Ang nag-facilitate noon si Captain Dale Dye, ex-Marine, ex-US Marine. Siya ang nag-training sa mga artista ng pelikulang Saving Private Ryan.
Saving Private Ryan, magandang movie.
Band Brothers.
Magandang movie. O, Band Brothers, maganda rin yan.
Band Brothers. Oo. Nakita mo itsura ng Saving Private Ryan.
Oo.
Artista, ang ganda.
Oo. Tsaka yung eksena.
Ganon din ginawa sa amin. So, yung 2 weeks na yan, nakatira kami, pumakit ka, ano to ha, sa Australia, sa Brisbane. Nakatira kami sa tent, ano to, June. Ang June and July doon, winter. Nagsi-0 degrees doon.
Malamig talaga.
Sobrang lamig. Pero nakatira lang kami sa tent.
Sa tent.
Oh, may sleeping bag lang kami. Lupa na yung kagad doon. Tapos may maliit na tent. Tapos, umaga, walang ito ha, walang kuryente to ha, walang camera, walang ito, ang tubig inumin Oh, 2 weeks.
Training lang, training lang to eh. Oh, 2 weeks training.
Kailangan maging itsura ang ano to intention, maging itsurang sundalo kami nung World War II.
Ah, tuyuin.
Kailangan ganun, oo.
Yung ma-experience yung maramdaman talaga.
So, 2 weeks na yun, walang ligo yun. No, Wala, nasa bundok kami.
Talaga, kahit dagat, kahit sa dagat, wala. Oh, walang ilog, walang ilog, walang sapa. Ah.
Wala. Ang tubig namin to inumin lang.
Hanip.
Walang breakfast.
For 2 weeks?
For 2 weeks, walang breakfast. Ang ano namin, ang gising mo, alas 4 ng umaga. Gigising kayo lahat. Gigising lahat. Siguro, 10 kami mga Pilipino ron. Ako yung leader, Captain Pahota.
Tapos, the rest, yung mga about 70 American and Australian actor. Yung mga sikat doon, nandun si Benjamin Bratt at saka si James Franco.
James Franco.
Kasama ko. Si Captain ano siya eh.
Training din siya?
Training din siya. Bilib nga ako, nag-training din eh.
Grabe ha. Big star na yan. Big star na yan.
Yes. Katatapos niya lang gawin yung Spider-Man noon eh.
Oo. Ah, kaputukan pala ng Spider-Man to.
Oh, yes, oo. Tapos, ang pagkatapos, gising ka na alas 4. Ang una niyong gagawin for 1 hour, calisthenics. Calisthenics, ang lamig. So, dalawang damit lang meron kami noon. Pang jogging at saka yung uniform namin na parang sundalo.
For 2 weeks.
For 2 weeks. Dalawa lang yon. So, magsuot muna kami ng rubber shoes, pang jogging, tapos jogging pants, tapos sweater, tapos yun ang calisthenics. Pagdating ng mga 5 o'clock, bababa na kami doon sa kalsada, tatakbo kami ng 2 oras. 21K yun.
Wow.
21K po.
<laughs>
That is every day. Routine yun. Every day gigising ka ng 4, gagawin nyo, tatakbo kayo ng 21K.
For 2 weeks.
For 2 weeks. Walang breakfast, walang ligo, ang tubig, inumin lang. At saka, ang tawag dito, yung luluto ka na, ang pagkain namin, noodles at saka beans lang.
O kasi yun yung panahon nung gera, beans ang pinaka number one na kinakain, di ba?
Sawan-sawa na ako dun sa ano for 2 weeks. Hindi namin, niluluto namin yun kasi may lutuan kami.
<laughs> Ay, parang bato.
Alam mo saan namin, hindi, meron, huhukay ka lang ng kapiraso. Meron kami solid fuel.
Oh.
Ilulusot namin sa ganung kalaking butas yung ano, yung solid fuel.
Oh.
Parang ano lang yan, parang chocolate lang naman ito.
Ah, maliit.
Pag sinindihan mo yon, liliyab na yun ng mga 20 minutes.
Yeah.
Ang tagal. Ilalagay mo na dun yung ano, yung beans o kaya soto, minsan pinaghahalo mo na yon. Bahala na. Kasi yung kakainin mo na yun. Yun na yung lunch. Lunch ang unang kain.
For 2 weeks, no? Talaga pork and beans and ano.
Lunch. Tapos malamig. Tapos, pagkakain kayo, pagkatapos ng lunch, training na, mag-hiking kayo 3 hours. Training. Pagdating ng mga 5 o'clock, tapos na bababa uli kayo. Doon na kayo,
Pag akyat nyo, anong ginagawa nyo dun?
magti-training kami. We were trained how to use all kinds of weapons that are used in World War II. So lahat ng carbine, lahat.
Okay.
And name it. Ako sa akin, ano eh, Thompson eh.
Oo, Thompson.
Di parang alam niyo, gwapo, no?
Mhm.
Mabigat yun. Ang bala ng 45. Ang bala ng Thompson, 45. Tommy gun.
45?
45 ang bala ng Tommy gun. Akala ko natutuwa ako, Tommy gun, gwapo eh.
May ano yun? May sling.
Oh, may sling. Pero ang bigat nun.
Mm.
Eh, paano yung hiking ko? Di ba na?
Oo, aakyat ka.
Nagsisisi nga ako, yun ang kinuha ko.
<laughs> Paano yun? Simula sa baba, bit-bit mo na yung barel paakyat.
Eh, siyempre, mabigat ka na, meron ka pang kantin.
Oo, may yeah, water.
Di ba, kantin, yung water mo yun. Dapat nga, dalawa ang gusto mo. Kasi nga, nakakauhaw eh, di ba?
Aakyat, oo.
Dalawa. Eh, mabigat yun eh. Di isa na lang, pagtsatsagaan mo yung isang, titipirin mo yung isang tubig mo sa kantin.
Isa.
Isang laman na yun, yung tubig, yun lang kailangan inumin mo kasi bababa pa kayo eh. Wala kang mahihingian.
Grabe.
So actual training talaga nung para talagang nagmilitar ka. Wala.
We will train how to tawag dito, paano mag-withdraw sa ambush, paano rin mag-ambush, Paano mag-rescue.
To live. Ambush. Sa bundok to, syempre.
Oo, so paano magtapo ng granada, kaya alam ko 'yon. Paano magtapon ng granada, ilan, 6 seconds po 'yon bago sumabog yung granada. Pag tanggal mo ng pin, may 6 seconds ka to throw it away.
Ha?
Oo.
Eh, akala ko magti-trigger lang yung kapag umalog na.
Hindi, pag tinanggal mo na yung ano, tumalsik na, di ba? May 6 seconds. So, 1, 1001, 1002, 1003, di ba?
Oo.
Dapat lumalayo na sa'yo yun.
So pag hindi, patay ka.
<laughs> So, yung training namin din kasama yung paghawak ng iba't ibang klaseng weapon, di ba?
Patay ka talaga.
So, di-dismantle niyo yun, i-assemble niyo yun, pabilisan, di ba? May Oo, nasa taas pa.
Nasa taas to, ha? Nasa taas to. Tapos isang canister lang, isang tin can lang dala mong tubig. Grabe.
Di ba tawag doon kantin, di ba? Oo, di ba?
Kantin, yeah, kantin, yeah.
May lutuan na rin yun eh. May kasama yun eh. May pang-suklob yun. Doon kami nagluluto rin eh.
Matinding training pala talaga.
Tapos, dahil dalawang suit lang, di ba? Tapos mo ng jogging, ng mag-jogging, basang-basa yun. Isasampay mo yun. Hindi mo pwedeng labahan yun.
Walang tubig eh.
Walang Pag nahuli ka, kawawa ka, nahuli kang ginagamit mo ang tubig sa hindi pang inom, may punish.
Wala nga ligo eh.
May punishment yun, oo.
Ah, ganun? So parang technically, itong Great Raid, bago nyo to nasimulan, talagang actual training.
Grabe, ang papayat namin nun.
Talagang hindi siya yung parang, di ba kasi karamihan ng mga tao dyan, for sure, sinasabi, eh, nag-shooting, sarap ng buhay ni ano, no, Cesar Montano, kasi Hollywood to eh. Di ba?
Dito tayo spoiled. So pagdating ng shooting doon, hawak ko yung baril ko, habang nagsushooting, may sarili nga ako upuan. Pero hindi ka pa pwede, dito tayo, pwede tayo matulog habang hindi tayo kinukunan.
Pahinga.
Doon po hindi, 12 hours lang ang trabaho doon eh. 12 hours lang talaga.
Yung buong
Sinundo ka sa hotel mo ng 4 o'clock in the morning, ihahatid ka ng 4 o'clock ng hapon.
Oo.
Yes, kahit na kinukunan ka pa, di sinundo ka ng 4, dahil call mo 4. Tapos doon kami make up and everything, eksakto yun. Mga isasalang ka nun, mga alas 7, alas 6 ng umaga, kukunan ka na nun. 4 o'clock na, kinukunan ka, magpa 4 na pa, palo na, 1 minute na lang po, seconds na lang. Eh, eto na, kinukunan ka, nagda-dialogue ka na, biglang pumalo yung 4 p.m., pong, pwede ka nang lumakad palayo. Kahit meron pang tinitake.
Talaga?
Yes, because you're
Yun yung tapos na eh. Yun lang yung kontrata mo.
The following day, walang masasabi sa inyong masama.
Talaga?
Eh dito yun, ay, salbahe pala yung si Cesar Montano.
<laughs> Oo.
Bastos.
Iniwan yung taping.
Oo, Grabe pala yun.
Iniwan yung taping. Eh, iba na kagad
Akalain mo, napakasalaki ng ulo na nun.
Oo, trending pa yan. Trending pa yan.
Doon po hindi. It is your right.
Kasi 12 hours lang ang trabaho mo eh. Nagkasundo kayo, may agreement yun eh.
So if ever nagugustuhin nila yon, dadagdagan nila or magbabayaran bagong kontrate.
May black and white yun. Oo. Hindi. Before that, kung alam nila sosobra ka pala, dapat kinakausap ka na nila. Sir, excuse me, we need more time with you. Kasi, 'di ba, kailangan ka pa, we need a few shots more. We will extend your time and we will pay you extra.
Oh, yun.
Ah, ganun. Basta kakausapin ka.
Hindi TY.
Oh, oo, hindi ba, walang ganun doon.
Hindi TY, oo. Grabe, no?
So, ganun doon. Pwede kang lumaya, pwede kang
Mahigpit talaga. Inabot ka. Inabot ka. Yun yung tanong.
Hindi, hindi naman.
Inabot ka naman ng ano. Sumakto talaga.
Hindi, ito matindi rito. Dahil karaniwan ng sundo ko alas 4 ng umaga eh. Bumababa na talaga ako sa hotel. Nasa lobby na ako ng mga 15 minutes before 4 a.m.
Hindi rin pwede malate. <laughs> Ah.
Talaga sinusubukan ko. Ilang beses ko sinubukan malilate yung sundo sa akin. Hindi nalilate talaga. Sabi rin nga doon yung, sabi ko, 1 minute na lang late, wala pa rin. Ito na, papalo na, second na 4 o'clock na. Biglang nakikita ko na yung headlights. So, siyempre, madilim, alas 4.
Oh.
Ayan na yung sundo ko.
Oh, grabe, no?
God.
Galing, on time.
On time, par.
Grabe,
Believe ako. Oo, talaga on time sila.
ikaw pa yung matatakot eh. Baka mamaya anong sabihin sa'yo pag na-late ka eh.
Kaya talaga ako nandoon ako mga 15 minutes before.
Before.
Oo, tutulog ako talaga na maaga.
Grabe. Hindi biro yung Great Raid.
Trabaho talaga doon.
O, ngayon yung sabihin sa akin, madali mag-artista.
Yung baril mo, di ba, dito sa atin, artista ka eh, di ba?
<laughs> Ah.
May mga ano, katulad ko, Thompson yun, di ba? May alalay ako. Ipapahawak ko sa alalay ko. Hold my gun. Dito muna ako. Kaya, wala, wala, ako lang.
Ilan ang PA mo nun? Kasi bibigat ng ano eh. Pero ilan ang walang i-assign sa'yo?
Pagkatapos ng shoot, ay, di ba naka-assign lahat yun, yung naglalagay siya ng uniform, oh, meron sila, may mga ano sila.
Lapel, lahat.
But that's for, at doon lang yun sa ano, sa mga uniform. Kailangan isoli mo yung ano mo, mga belt, yung mga barel, isosoli mo yon.
Lahat ng props. Oh, mga props.
Hindi mo pa pwedeng iiwan yung kung saan sa ano, may taga-bitbit ka, wala.
Oh.
Ikaw lang yun.
Wow, ikaw lang.
Even Benjamin Bratt, ganun.
Oh.
Even James Franco, ganun.
Lahat sila talaga.
Lahat, oh. Discipline, discipline.
Sumusunod talaga, discipline.
Oh, discipline yun.
Tsaka ito ah, again ah, kahit may PA ah, isipin nyo ah kanina sa story, umakyat ng bundok. Akala nyo minsan, pag umakyat na yung artista doon, may mga nakaabang na production doon. Wala!
Wala.
Legit na <laughs> kung ano yung inumin mo, yun yun.
At saka ito, importante malaman nyo.
Ha?
Kasi nga, dahil yun ang trabaho mo, 4 a.m. to 4 p.m., di ba? Eh, hindi ka pa kinukunan. Hindi ka pa kinukunan. May time na hindi ka pa kinukunan. Halimbawa, mayroon nag lunch break, tapos hindi ka pa kinukunan, mamaya ka pa mga 3. Tapos pwede ka matulog. Hindi ka pa pwede matulog.
Bawal.
Pwede, kukunan ka ng video.
Oh!
Oo, kahihiyan mo yun. Kasi sa oras ng trabaho, natutulog ka.
Oh! Kasi dito sa atin sa taping talaga.
Pwede. Kasi hindi ka pa kinukunan.
Pwede. Ah.
Doon hindi. You're being paid. Ba't ka natutulog?
Tumayo ka. It's either you practice your scene.
Tumayo ka, magbasa ka ng script. Yeah, basa ka ng script mo.
Oo, magbasa ka ng scene. Ah.
Basta, ano, ipakita mo na nagwo-work ka pa rin.
Magandang mentality tsaka disiplina, di ba?
Di ba? Ganun po doon.
Dapat ganyan dito sa atin.
Doon yung, kaya pag nakita nakaupo ka at biglang tutulog kang ganon, kukunan ka ng video para kay papakita sa kahihiyan, i-embarrass ka.
<laughs> Kaso naman kasi sa atin minsan wala ganun eh. Walang time to time lang eh. Dito sa Pilipinas walang 12 to 4 lang eh. So kaya minsan di mo rin masisi artista na super late na rin, umover na rin sa taping. Puyat na.
Dito sa atin, dapat talaga ma-regulate yan. Maging maayos, maging sumunod sa protocol, sa guidelines talaga ang mga tao, lalo na ang ano, ang tawag dito mga producers, ang director, siyempre dapat makisama din.
Mahigpit. Mahigpit.
But over and above, dapat yung tax ibaba.
Yung rules.
Kasi we are a dying industry. Ito po entertainment.
True.
We are a dying industry.
Exactly.
If we're not dead, we're still dying. Kung baka masarap pakinggan yung dying pa lang, hindi pa dead. No, but we are. Sa totoo lang po. And we need help from the government. So, kung marirealize sana ng ano, oo, officials na lalo na gumagawa ng batas, no?
Government natin, mga officials.
Pwedeng maging EO yan, na tanggalin muna yung ibang tax, ibalik na lang kapag medyo nakabangon na, nakabangon na.
Bawi, bawi na.
Pwede namang hindi naman tatanggalin totally, but ibalik. Pag nakabangon na, pero help the industry sana.
Kasi ang industriya ng pag-artista ngayon talagang wala na eh, no?
Try to realize that.
Lalo na nabuksan yung mga YouTube, yung mga Netflix, wala, nahihirapan na.
Netflix, oo, kawawa yung mga producer, wala na, wala na.
Tsaka mga pirated pa, usong-uso dito sa atin yung mga pirated. Hirap na nga yung mga Pilipinong artista.
Kasi yung tax, ano, nakakalumpo sa atin yung tax. So, yun ang dapat talagang pag-aralan nyo po kung paano nyo po matutulungan ng ano, industry.
Oo. Mabawasan. Ano lang din to, sa mga shoutout sa mga nanonood din ng viewers, no? Hindi porket artista po sila, eh, ganun na karaki <laughs> yung kinikita rin nila.
Oo, lucrative kasi ang tingin kagad lucrative job eh.
Nasasaktan pa rin sila.
Pero mahirap po.
Mahirap, mahirap. Lalo na mag-produce, di rin biro mag-produce. Ikaw, Tito, nagpo-produce ka ng mga movies.
Oh, yes. Oo.
Magkano yan?
Maraming talo rin. Hindi rin ano, hindi lahat kay ano rin, panalo. So, ano po rin, gamble din po 'yan.
Grabe, ayan. Hindi madali mag-artista. Kaya alam niyo, suportahan natin ang mga local artists natin. Whether artists from being an actor.
Kasi bakit totoo yung sinabi mo? Pag nagtrabaho ka sa opisina, anong oras ng trabaho? 8 to 5.
8 to 5.
Pag artista ka, ang one day po, one day, you're being paid one day, right?
Oh.
So, pag artista po, ganun din ang call. Minsan nga, mas maaga pa. O, dapat nandoon na kayo ng 5. 5, di ba?
5, oh.
O, 5 in the morning, ang tapos po niya mabuti. Swerte yon kung pauwiin ka po ng alas 12 ng gabi.
Oh, totoo yun. Na-experience ko, di ba? Nag-taping ako sa'yo sa Hitman. Ano oras tayo nagsimula? 5 a.m. Pagbalik ko kinabukasan, 8 a.m. na. <laughs> Nagda-drive ako.
Oo, ang sakit na sa mata ng araw, ano?
Lumulutang. Para ako lumulutang. After ng eksena, ang dami natin eksena nun.
Sakit sa
Tapos biglang, Dire-diretso eh. Kasi iba yun. Tapos pagdating sa umaga, 8 a.m.
Lahat po ng mga malalaking stars, lahat po ng mga malalaking stars, naranasan yan.
na kami.
Yung ganyan, yung kinakwento ko.
Nahilo ako eh.
Yung umuwi ka na masakit na sa yung araw, eh, tumatama na sa'yo, masakit na sa tulog.
Tapos wala ka pang driver. Sabi ko talaga nun, iuwi mo lang ako, Lord. <laughs> Kasi talagang pagod ka na eh. After na na eksena, daming eksena, tapos bigla ikaw pa magdadrive pa uwi, di ba?
Gumagano ka na
Layo natin, makapagal tayo nun, pabalik ng QC.
So, yan po yung The Great Raid na ikwento ko sa inyo ng konti. Para meron po kayong background.
Solid, no, yan. No, ito yung ano, Cesar Montano na hindi niyo madalas nakikita. Dito niyo makikita yan sa Buboy's TV.
Yeah.
Kaya dire-diretso yon. So again, everyone, thank you for watching.
Basta!
Sa Buboy's TV, laging happy!
Arya!
Arya! Don't forget to like, share, and subscribe, and click
the notification bell.
See you guys!
See you!